Nagpakilig sa TV5 ang Donbelle dahil kinanta nila ang kanilang theme song sa Can't Buy Me Love. At ito pa ang nakakakilig na mataan na couple ang dalawa. Ang suot na necklace ni Donny at suot na bracelet ni Belle ay same na same. At habang kumakanta ang dalawa, ayaw bitawan ni Donny ang kamay ni Belle Mariano. Panoorin ang kanilang naging performance sa TV5 Passion Festival. Nakakakilig nung nagtinginan sila nung sinabi nila na "You be safe here." Safe na safe talaga ang isa't isa tuwing magkasama sila.
One thing about Donbelle, they will always find a way to hold each other hands. Namataan ng Donbelle, nasa birthday dinner sila ng stylish ni Belle na si Miss Adrian. Hindi lang sila nahagip ng video pero same background ang kanilang picture.